Wow! Ang ganda ng mga bougies. Yan, bagong dating, new arrival. Bagong dating, oo, new arrival. <laughs> Okay, so marami po tayong ano, variety ng uh, bougainvillea. Yan oh. Ang ganda niya, ang ganda ng flower. Tingnan niyo oh. Wow! Diba? Parang candy. Parang candy yung garden. Meron pa nga doon oh, sa likod. Yan. Pakita ko yung ano ah, yung mga iba't ibang flowers. Then screenshot nyo na lang. Then P M na lang kayo sa page kung ano yung nagustuhan ninyo. Yan. Huwag kayong ano ah, mag-agawan. <laughs> Kasi marami do. Bagong dating two hundred. This one. Yan. So, nga pala, one twenty each. one hundred twenty each. Yan. May orange. Meron tayong, ayan, oh, ang ganda. Kumpol-kumpol. Yung ano niya. Yan, oh, yung hanap ng marami, si orange. Ito, tignan nyo, ang liit niya, pero sobrang dami ng bulaklak. Mas marami pa yung flower kaysa dahon. Yan, oh. Ayan, oh, ang ganda. Ganda sa harap. Meron din po kaming pot na kasyang-kasya itong mga to. three for one hundred lang. So, display nyo na agad. Eh, ayan pa, oh. Look at this, oh. Kumpul-kumpul. Ang ganda niya. Ito naman, palabas pa lang. Palabas pa lang ang kanyang mga flowers. So, mahabang panahon nyo pa mai-enjoy yung flower niya. This one, oh. Look at this. Yan. Ito pa. Yan, yellow. Ganda, oh. Yan, oh. Pabuka pa lang. So, sobrang tagal nyo pang mai-enjoy yung bulaklak. This one, iba rin color. Parang, parang lighter siya ng ganito. Pink. Ito, di ba? Dark, then ito lighter. Yan, ganda, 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 oh. Peach. May white din. White. Ito, gandang-ganda ako sa ganito, oh. Yung kumpul-kumpul. Ewan ko, mahara yata ang ano niyan. Then, ayan. So nice. Yan pa, oh. Look at this, oh. Grabe. Grabe ang, ano, color. Yan, oh. Maliliit. Pero ang daming bulaklak.
Ayan pa. Ayan. Ito. <laughs> Wow! Ang ganda ni ano, peach tanglong to. Alam ko peach tanglong to eh. Ayan oh. Ayan ang mga bulaklak niya. Ayan, parang nag-iisa to. Ayan. So, sugod na mga suki. <laughs> Parang lapit na mga suki. <laughs> Presyong Divisoria. <laughs> Ay, meron. Dalawa yata itong si Tanglong. Ito, oh. Meron pa. Yan. So, this time guys, mabulaklak sila. Yan. Yan, oh. Diba? Ayan. So, mas maganda yung makita nyo dito sa garden kasi ang daming magaganda. So, meron pa dito. Ito kasi mga nakapat na rare to ito. Mga nakapat. Yung mga malalaki. Yan. Ito pa. Ang dami. Parang candy talaga. Yung color nila. Ah, <laughs> ito. Yan. Ito, oh, ang ganda. So, yun yung hanap ng marami sa orange. Okay. Ang dami, oh. Ito pa, oh. Si uh, Christmas lantern. <laughs> Ito, ang ganda, oh. Kumpul-kumpul. <laughs> Yan. Yung iba, ano pa lang, pabuka pa lang. Yan. Ganda, oh. Yan, oh. Okay. Super. Ganda ng flower nila. Ang liliit, pero ang dami ng flowers. Yan, ganda rin nito, oh. Kakaiba. May yellow na maliit. Meron din yan, oh. Wow, ang ganda. Wow, ito, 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 ito. Ang ganda nito. Ito. Ayan, oh. Imagine, one twenty lang ganyan. Yan, oh. Ito pa, oh. Mm. Grabe, oh. Ang ganda ng mga bulaklak.